Si Tay naman, nagpapunta pa ng maganda dito. Baka magselo si Ate Elaine.
Aba, ba't ako magsiselos? Yung cheap, ha?
Pareng Ran, Elaine, kayo na muna bahala rito. Pakihawak naman, oh.
Sino yung babaeng yan? At kaano-ano siya ni Binoy?
Ah, wala yon. Dati niyan syota. Mahal na mahal nga eh. Gustong pakasalan.
Ano? Papakasalan?
Wala yun. Pakakasalan lang eh. Aray, aray! Ay, da! Aray!
Buti nga sa'yo.
Sino yan? Pareng Johnny, ikaw ba yan?
Ako nga!
Pakitaas mo nga ng konti, Jack.
Itaas?
Oo, pataas.
Sigurado ka, pataas.
Ba't ba ang kulit mo?
Minura ako? Oo ba?
Ay!
Parang may sumisigaw.
Parang meron nga.
Aray, ano ba?
Hoy! Hindi si pareng Johnny mo to. Si Binoy to. Gusto kami yariin ni Mako. Bakit? Sabihin mo sa akin kung saan makikita yung Mako na yan.
Hindi ko alam!
Pag hindi ka nagsalita, sabog ang... Nakikita mo tong baril ko?
Hindi po, hindi po!
Isasalaksak ko to sa mo pag di ka nagsalita.
Wala kayong makukuha sa akin!
Tama ka. Sayang lang ang bala ko sa wet po mo. Total, bago tumilaok ang manok bukas ng umaga, paktay ka na dyan.
Let's go.
Ano?
Iwanan na natin.
Iwanan?
Magandang gabi. Isang tanong, isang sagot. Nasaan si Mako?
Ewan ko! Hindi ko alam!
Pag hindi ka kumanta, isusunod kita. Kanta!
Sabi nang hindi ko alam eh!
Nakikita mo itong baril ko?
Oo!
Ano?
Maiksi!
Maiksi daw?
Oo!
Ano?
Mahaba!
Tama ka. Sa susunod, lahat ng bala ko sa pagitan ng mga mata mo. Sabihin mo yan kay Mako.
Let's go.
Ano?
Iwanan na natin.
Sinabi mo na yan, ah.
Oo nga, no?
E di iwanan. Sabihin mo kay Mako, ha?
But I don't know why. Excuse me while I kiss the sky.
Pinoy, ano ito? Mako, dugo lang pala katapat mo. Maniningil lang ako sa ginawa mo. Sige, pareng Ran, itali mo. At ibibiti natin na parang paniki ang <laughs> na yan.
Anong panik eh? Hindi ako si Batman! Sige, subukan niyo!
Akin na yung... Uy!
Uy! Paano ngayon? Hostess na itong kasama mo.
Baka hostage.
Tumigil ka, pasasabugin ko ilong mo!
Wag na, sabog na eh.
Pareng Ran, ba't nandiyan ka?
Eh, na-jopring ako eh.
Itatabla ko ngayon ang buhay ko. Sige, baba mo pa rin ako, putol ang ulo ng puta ito!
Huwag, pare Minoy! Huwag ka matakot! Putok mo! Sige, sagot kita! Putok mo!
Sige, tabla-tabla na!
Ah! Tenga ko! Nakala sa tenga ko!
O paano, Batman? Tagilid na lipad mo niyan. Tanggal na isang tenga mo eh. Gusto mo pantayin natin? Ha? Pareng Ran! Pareng Ran, I'm sorry. Let me explain.
Oh.
Buti nga ikaw, dyan lang ang tama mo eh. Si Mako, oh.
Eh?
Ngi. Mamaya, sisig ang pulutan natin.
Jaran!
Wow!
Wow, ang ganda naman ng cake ni Nina!
Tay, sibakin na natin to.
Mamaya natin sisibakin yung cake pag nag-umpisa na yung party. Meron pa nga ako ng camera para mag-take picture tayo ni Nina habang nagbo-blow ng 7 candles.
Tay, darating ba yung mga clowns?
Uy, darating yan, siyempre.
Kinumbida ko rin dito yung mga bata sa paligid.
Meron tayong pabitin. Maraming toys, maraming chocolates, maraming candies.
Yay!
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 Binoy, may bisita ka yata.
Pare! Pare, bakit?
Pare, sorry na istorbo kita pero yung pinagawa mo sa akin, nagawa ko na. Kinausap ko na yung tao at hinihintay na nga tayo ngayon eh.
Ngayon mismo?
Ngayon na! Tara na!
Sama mo naman tumiming.
Ayaw mo yata, alis na ako.
Teka, teka. Papaalam muna ako sa mga bata.
Binoy, sino yun?
Si paring Elaine.
Paring Elaine.
Alis muna ako sandali, may asikasuhin lang ako.
Tay, aalis ka. Birthday na birthday ko, iiwan mo ako dito.
Oo nga naman, Binoy. Hindi ba pwedeng bukas na lang yung lakad mo? E pinangako mo dyan sa mga bata na buong araw tayo magse-celebrate.
Sandali lang ako.
Basta sa blow of the candle ko, kailangan nandito kayo. Tay, pag di ka dumating kaagad, kita.
Si Tay naman, nagpapunta pa ng maganda dito. Baka magselo si Ate Elaine.
Aba, ba't ako magsiselos? Yung cheap, ha?
Paring Ran, Elaine, kayo na muna bahala rito. Pakihawak naman, oh.
Sino yung babaeng yan? At kaano-ano siya ni Binoy?
Ah, wala yon. Dati niyan syota. Mahal na mahal nga eh. Gustong pakasalan.
Ano? Papakasalan?
Wala yun. Pakakasalan lang eh. Aray, aray! Ay, da! Aray!
Buti nga sa'yo.
Oh, walang hiya.
Itong gagawin mo ah. Mag-ingat ka sa babaeng yan. Nakasama ko na siya sa club, pero hindi kami masyadong dikit. Pakikilala ko siya sa'yo, tapos sisibat na ako. Maliwanag.
Oo, basta ako na bahala.
Ba't mo nalaman tong bahay ko?
Jackie, gusto kang kausapin ng kaibigan ko si Binoy. Binoy si Jackie, Jackie Binoy.
May itatanong lang ako tungkol kay Alexander.
Alex, JKI.
Go ahead, JKI.
Alex, nandito si Binoy. Ang dami niyang tinatanong tungkol sa'yo. Anong gagawin ko?
Pigilan mo siya. Gawin mo kung anong dapat. Kailangan kong ulo ng hinayupak na yan. Tandaan mo, kailangan maabutan ko siya dyan. Sa kama mo.
O mag-soft drinks ka muna, Binoy. Sorry ha, natagalan ako. Medyo nahiya naman ako kung hindi kita mabigyan ng pampalamig. Sige na, uminom ka na.
Alam mo, Jackie, ang ganda-ganda pala nitong bahay niyo. At saka ang ganda ng Chinese antique mo ron. Alam mo, mahal ngayon yan.
<laughs> Alam mo, mainit dito eh. Doon na lang tayo sa kwarto ko. Doon tayo mag-usap. May aircon doon eh. <laughs> Halika na.
Ah, mabuti pa nga. Parang nahihilo yata ako eh.
Halika na.
Hindi ba nakakahiya?
Hindi, okay lang yon. Halika na.
Pare, tulog na sila.
Napagod lang. Hey, wake up. Gising na. Nandito ng tatay niyo.
Nina, nandito na ako.
Sabi mo, darating ka sa blow of the candle ko. Pagkatapos, magpapalitrato tayo. Sinungaling ka! Sinungaling! Tay, galit kami sa'yo.
Ang tagal nilang naghintay sa'yo. Wala kang isang salita sa mga anak mo. Birthday na birthday ni Nina. Natiis mo, wala kang kwentang ama. Aida, halika na.
Elaine,
Bakit? Gaano ba kaimportante yung ginawa mo? Ipinagpalit mo ang birthday ng anak mo para lang sa isang mistisang bangus na yan?
ba't ka ba nagagalit? Nagsiselos ka ba?
Ako? Ba't ako magsiselos? Ang pangit-pangit no, no?
Ikaw, Ricky, nagagalit ka rin ba sa akin?
Sino ho bang matutuwa sa inyo? Tatay lang kita. Kung hindi,
Ikaw naman kasi, Binoy. Birthday na birthday ni Nina. Alam mo namang ikaw ang padre de pamilya dito. Tapos wala ka.
Hindi!
Kumain ka eh.
Sinabi ko siya sa radyo. Kailangan kong ulo ng hinayupak na Binoy na yun! Bakit mo siya pinabayaan? Pagkatapos, wala akong pakinabang naabutan dito! Gusto mong ulo mo ipalit ko sa ulo ni Binoy? Ha?
Kinargahan ko na ng Ate Ivana ang pinainom ko pero walang nangyari. Lumayas na hindi ko siya mapigilan.
Anong mangyayari sa pamangkin ko, Binoy? Nadamay siya ng hindi dapat. Ang sabi sa sulat, hindi tayo pwede tumawag sa pulis kundi papatayin siya at ang mga bata. Anong gagawin natin, Binoy? Anong gagawin natin?
Hindi ko alam ang sasagot sa inyo, Aling Patring. Pero ito, tandaan nyo. Ibabalik ni Paring Ran ang mga bata kasama si Elaine. Kapalit ng ulo ko.
Oh, ito pa yung dalawang baterya. Anong pelikula ba paggagamitan nito?
Hindi pelikula, Paring Danny. Hindi sa shooting ang gamit niyan.
Hindi pelikula? Eh saan?
Total, pare, tutulungan mo na rin kami. Meron kami listahan dito ng gagamitin namin ni Paring Ran.